Ayan, welcome to my vlog. Ayan guys, ayan ang recipe natin ngayon. Uh, simple lang din naman yan, no? Pinagkaiba lang yan ng ating adobo ngayon ay nilagyan natin ng egg. Ayan. Mas masarap din naman talaga pag may itlog na partner na. Ayan. Sampung itlog ang ating nilagay dyan sa ating adobo with egg na. Kasi gusto rin ng mga bata yan, may ina, may anak. <laughs> Kasama ang anak. Hindi ko alam kung alin ang nauna dyan, ang itlog o yung ina. <laughs> O yung manok. <laughs> Ang manok, mangitlog, ang itlog, mapisa. Di ko alam, no? Alin nga ba ang nauna dyan? Itlog o manok? Sagutin nyo nga guys sa inyong comment <laughs> dyan. Kasi hindi ko pa rin alam hanggang ngayon kung ano ang totoong sagot dyan. Ang itlog ba o ang, ang manok? <laughs> Ah, kayo, alam nyo ba kung alin dyan ang nauna? Hmm. Maraming ano dyan, no? <laughs> Ayan na nga, paluto ng ating julam. Ulam hapunan yan guys, no? Ang ating niluto ngayon. Marami-rami yan, isang kilo mahigit, plus uh, sampung itlog. <laughs> Plus sampung itlog na dagdagan, ano. Siguro isang kilo na yan kalahati. Ay hindi, kasi siguro isang kilo three fourth yan. Kasama ang itlog. <laughs> Tinimbang din. May ganun, ayan. Ay, ang ulam na yan ay mayroon tayong pagbabahagian. Bahagian, ano. Request. Uh, may request ang nagano dyan. Kaya medyo madami ang ating niluto. Dahil may request. <laughs> Ayan, thank you for watching.